Nagsimula ang pelikula sa Qom, isa sa mga syudad ng Iran. Ang CIA agent na si Tom Harris at ang kanyang partner na si Oliver ay nagpanggap bilang mekaniko para sa internet service company mula sa Belgium. Nakapasok sila sa isang underground line ng isang nuclear reactor plant at nag-set up ng chip na magbibigay daan sa CIA na makakuha ng access sa planta. Nang matapos si Tom sa linya, ang mga Iranian guard ay naghinala sa kanya at hiniling na ipakita sa kanila ang kanyang ginawa. Ipinakita niya sa kanila ang mabilis na internet connection sa pamamagitan ng panonood ng football match. Naintindihan ng mga gwardya ang sinabi niya kaya hinayaan na silang makaalis. Pagkatapos ng kanilang ginawa, noong sila ay nasa kalsada, nangamba si Oliver dahil maaaring nakabuntot sa kanila ang mga Iranian force. Pinarelax siya ni Tom at sinabing mahigpit ang kanilang cover. Sa sumunod na eksena, nakita ng mga opisyal ng CIA ang nuclear reactor plant kung saan lihim na gumagawa ng mga atomic bomb ang mga Iranian scientists. Sa kabilang banda, matagumpay na nakauwi sina Tom at Oliver sa kanilang safe house. Pumunta siya sa rooftop dala ang binocular para makita ang isang bagay pero hinihintay niya pa yon. Doon ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang asawa na gusto nitong umuwi siya para sa graduation ng kanilang anak na si Idaho. Hinihiling niya sa kanya na intindihin siya dahil ang kanyang trabaho ang nagdidikta ng lahat. Ang kanyang mga obligasyon bilang CIA agent ay naging dahilan para hindi mabigyan ng oras at alagaan ang kanyang pamilya. Sinabi sa kanya ng kanyang asawa na kailangan niyang pirmahan ang mga papeles para sa divorce. Sa gabi, pinasabog ng CIA ang reactor na sumira sa buong nuclear reactor plant sa paligid. Nakita ni Tom ang makapal na usok mula sa safe house at nakumpirma na nagtagumpay ang misyon. Kasabay nito, sinusubaybayan ng gobyerno ng Iran ang isang British na mamamahayag na nagngangalang Luna Kujas sa Iran. Nakatanggap siya ng ebidensya mula sa isang whistleblower tungkol sa patuloy na pagsabotahe ng CIA sa mga programang nuklear ng Iran. Ang mga autoridad ng Iran, kabilang si Army Colonel Asadi, ay planong kidnapin si Luna at kunin ang impormasyon mula sa kanya. Sa safe house, nagpaalam si Tom kay Oliver at pumunta sa airport. Hiniling niya sa kanya na sunugin ang lahat bago umalis sa apartment. Kasabay nito, dinukot ng mga autoridad ng Iran si Luna at dinala siya sa hindi kilalang lokasyon. Pinagbantaan ni Asadi si Luna na sasaktan ng kanyang anak at pinilit itong sabihin sa kanya ang lahat ng detalye tungkol sa planong pagsabog at sa mga operatiba. Sinabi niya na hindi siya isang espiya. Ibinigay niya sa kanya ang isang larawan nila ng kanyang anak. Hiniling niya sa kanya na sabihin sa kanila ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa proyektong nuclear at ang CIA Black Operatives. Habang nagsasalita, nalaman ng gobyerno ng Iran na ang mga asset ng CIA ang nagtanim ng device sa planta. Binroadcast ng international media ang kanilang mga larawan. Gamit ang impormasyong ito, pinatay ni Asadi si Oliver at pagkatapos ay umalis para hanapin si Tom.
Habang si Tom ay nakarating sa Dubai Airport at nakatanggap ng text mula sa kanyang coordinator na si Roman, pumunta sila sa kanyang apartment at nagtalaga si Roman ng isang bagong misyon para sa kanya, katulad lang ito ng naunang misyon pero sa ibang lugar, sa Afghanistan. Tumanggi si Tom pero nag-aalangan siya at sinabing may priority siya sa pamilya kaya hindi niya makakayanain ito. Nakumbinsi ni Roman si Tom sa pagsasabing ito ay isang 3 araw na trabaho lamang at babalik siya bago ang graduation ceremony ng kanyang anak. Sinabi sa kanya ni Roman na gagawin niya ito para sa kanyang anak na gustong maging isang doktor. Ibinigay niya sa kanya ang isang malaking halaga ng pera na maaaring magamit para sa kanyang pagpasok sa medical college. Sinigurado niya sa kanya na patuloy niya siyang tutulungan sa Afghanistan. Pumayag si Tom at humiling ng Afghan translator. Pinaalam sa kanya ni Roman ang tungkol kay Muhammad Mo na kamakailan ay bumalik sa Afghanistan mula sa United States. Ipinaliwanag niya sa kanya ang tungkol sa misyon. Gusto ng CIA ng isang tagong airstrip para makadaan sa Afghan border sa Teyvat. Kailangan na pumasok doon si Tom at sirain ang buong nuclear program. Sinabi niya na walang makakaalam na nandoon siya. Pagkatapos pumayag, pinapunta niya si Tom para makipagkita kay Mo sa isang malawak na lugar. Binigyan siya ni Mo ng mga bagong damit at magkasama silang umalis sa kanilang paglalakbay patungong Herat. Sa kanilang paglalakbay, ikinuwento ni Mo na siya ay isinilang at lumaki sa Afghanistan pero matagal nang naninirahan sa Baltimore. Bumalik siya upang hanapin ang kapatid ng kanyang asawa na si Fatima na nawala matapos pumasok sa isang paaralan bilang isang guro. Nang makarating sa Herat, ipinakita sa global news media ang mga mukha ni na Tom at Oliver. Pinangalanan din nila sila bilang mga operatiba mula sa CIA na responsable sa pagkasira ng pasilidad ng nuclear. Ngayon na nalaman na ang kanilang pagkakakilanlan, ang misyon sa Herat ay naging delikado. Tinawagan ni Roman si Tom at ipinaalam sa kanya na ang kanyang mukha ay nalantad sa media at ang mga Iranian ay nakasunod sa kanya. Sinabi ni Roman na ipagpaliban muna ang kanyang misyon at iligtas muna ang sarili. Pagkatapos ay tinawagan ni Roman ang kanyang mga nakatataas at si Langley. Nangako siyang tutulungan si Mo na mahanap si Fatima kapalit ng paglilingkod bilang translator ni Tom. Humingi rin siya ng tulong sa kanila upang ilabas si Tom sa teritoryo ng Afghanistan. Sinabi niya sa kanila na ang Afghanistan ay parang Cold War Berlin, Taliban, Pakistanis, Indians, Russian, Chinese, at ISIS. Kung mahuli ng sino man sa kanila si Tom, ibebenta nila siya sa isang mas mataas na bidder. Nung sinabi nilang hindi sila makakagawa ng anumang espesyal para sa kanila, ipinakita ni Roman ang isang British covert mission ay malapit nang lumipad sa loob ng 30 hours mula sa Kandahar. Kinumpirma nila na pwede nilang isakay sina Tom doon. Habang nasa Herat, pumunta si Mo sa safe house at nakita niyang nagmamadali si Tom. Tinanong niya kung bakit niya sinunog ang lahat ng papel na sinagot ni Tom at sinabing nabunyag ang kanilang cover kaya kailangan nilang pumunta sa isang evacuation point sa Kandahar. Pinilit na intindihin ni Mo ang panganib na pwedeng mangyari.
Samantala, narating ni General Asadi ang Herat kasama ang kanyang mga spy at ipinaalam ng ISIS sa kanilang agent na si Nazir na hulihin si Tom upang ibenta siya sa isang mas mataas na bidder. Naunawaan ni Tom ang plano na ililikas sila mula sa Afghanistan sakay ng sasakyang panghimpapawid ng British pero kailangan nilang pumunta sa Kandahar. Sumakay sila sa isang SUV at sinubukang makaalis sa lungsod. Sumakay si Nazir sa motor para sundin ang utos ng kanyang ISIS chief na hulihin si Tom. Naging komplikado ang sitwasyon dahil hindi lamang sina Asadi ang tumutugis kay Tom at ngayon ang Pakistani, ISIS at iba't ibang mga faction ng Taliban ang sumusubok na hulihin siya. Pumunta sina Tom at Mo sa isang mataong lugar para ilihis ang mga humahabol sa kanila. Nagpalit sila ng kanilang sasakyan at sumakay ng truck mula sa palengke. Nalinlang nila ang mga ito at umalis doon. Gayunpaman, nakita ni Asadi si Nazir at inaalerto niya ang lahat na dakpin siya sa lalong madaling panahon. Nalaman din sila ni Nazir at inalis niya ang karamihan sa mga humahabol gamit ang isang bomba sa kanilang sasakyan at ipinagpatuloy ang kanyang misyon na hulihin si Tom. Ang karanasan ni Tom sa pagmamaneho ay tinulungan silang makaiwas sa kaguluhan ng mga pagsabog sa palengke, putok ng baril sa kalsada at walang humpay na pag-atake habang sila ay tumitakas mula sa Herat patungo sa Kandahar. Sinusubaybayan ng CIA ang sasakyan ni Tom sa pamamagitan ng satellite at mga drone. Nagpalit si Tom ng direksyon na tumungo para makita ang isa sa kanilang dating kaalyado, isang Tajik warlord na nagngangalang Ismail. Tinext niya ito sa kanyang coordinator na si Roman. Gayunpaman, sa desyertong lupain sa Afghanistan, kailangan nilang palitan ang flat na gulong. Tinanong ni Mo si Tom kung ano ang nangyayari dahil ang tanging alam niya ay hanapin si Fatima at maging translator. Nang walang masabi si Tom tungkol sa misyon, kinuha ni Mo ang kanyang bag at umalis. Samantala, tinutukan ni Tom ang isang batang Taliban na nagtatago at nagtanim ng bomba sa daan. Bumalik si Mo at sinigawan niya ang bata na lumabas. Binaba ng bata ang remote at tumakas. Sinabi sa kanya ni Tom ang katotohanan tungkol sa misyon at sinabing mayroong nakabuntot na Iranian sa kanila dahil pinasabog niya ang kanilang nuclear reactor noong nakaraang araw. Lumayo sila at pinasabog ang bomba gamit ang remote. Pagkaalis nila, dumating si Nazir at nakasalubong niya ang batang nagsasabi sa kanya kung saan sila nagpunta. Sa gabi, nakita nila ang helicopter ni Asadi na malapit sa kanila. Lumayo sila pero kailangan nilang iwanan ang kanilang sasakyan dahil pumutok ang makina nito. Sinabihan ni Tom si Mo na tumakbo at magtago habang patuloy niyang pinapaputukan ang chopper. Saglit na nagtago sa likod ng isang bato at hinagisan ng bomba sa mukha si Asadi at napabagsak niya sila. Ngayon, ipinahayag ni Tom ang kanyang mga saloobin kay Mo na komportable siyang ibahagi ang kanyang buhay sa kanya. Ikinuwento niya sa kanya ang tungkol sa kanyang anak at ipinakita ang kanyang larawan. Sinabi ni Mo na gagawa sila ng paraan upang makabalik na siya sa kanyang anak. Nais din niyang makita ang kanyang pamilya pabalik sa Baltimore.
Kinabukasan, umalis sila para makita ang warlord na si Ismail na maaaring tumulong sa kanila na makatakas sa Kandahar. Nagulat si Mo nang makita ang kanyang sasakyan at sinabing kilala niya ang warlord. Sinundo sila mula sa disyerto, binati sila ni Ismail at nag-alok ng masarap na almusal. Sa hapag, tinalakay ni Ismail ang negosyo kasama ang mga Taliban. Nagalit si Mo sa kanyang mga kwento ng pagpatay sa mga inosenteng tao at tinawag siyang traidor. Pinaalala niya sa kanya na isa sa kanyang mga pag-atake noong nakaraan ay pinatay din ang kanyang anak. Nagalit dito si Ismail at tumayo para ibigay kay Mo ang baril na nagsasabi na ang isang marahas na aksyon ay dapat na may kapalit. Kinuha ni Mo ang baril at tumayo din. Pero dahil sa pakikialam ni Tom ay nakatulong na lumamig ang bagay at itinapon niya ang baril pagkatapos siyang patawarin. Sinundan ni Tom si Mo at sinabing wala siyang ideya na si Ismail ang pumatay sa kanyang panganay na anak. Sinabi ni Mo na pinatay niya ang kanyang anak at libo-libo pa dahil binibigyang kapangyarihan siya ng mga taong tulad ni Tom. Nadama ni Mo ang pagtataksil sa hindi inaasahang pagtatagpo, pero pinatawad din niya si Tom na hindi alam ang trahedya at nagpaplano lamang para sa kanilang ligtas na daan. Ngayon, isa sa mga tauhan ni Ismail ang naghatid ng truck sa kanila at umalis at lumayo sila sa kampo ng warlord. Gayunpaman, ipinagkanulo ni Ismail si Tom at ipinaalam sa Taliban ang kanilang kinaroroonan. Habang nasa ruta, dumating ang mga Taliban sa harapan nila at hinuli sila. Binihag nila ang mga ito sa kanilang base. Naputol ang lahat ng ugnayan ng CIA kay Tom at hindi rin makontak si Roman. Pero sinadyang pinutol pala ni Roman ang komunikasyon sa CIA dahil nagpanggap ito na sumali sa Afghan Special Forces. Kasama ang mga ISIS, nagsimulang salakayin nina Roman ang base ng Taliban kung saan nahuli sina Tom at Mo. Ibinalita ni Russell kay Nazir ang tungkol sa pag-ataking ito. Naghahabulan sila at pinasabog ang kanilang mga sasakyan gamit ang rocket launcher at nagsagawa ng offensive attack sa labas ng kanilang base. Sa kalagitnaan ng putukan, pumasok si Roman sa loob para iligtas sina Tom at Mo. Samantala, dumating si Nazir doon at nalaman kaagad na hindi sila inaatake ng ISIS kundi sila ang mga Afghani Commando at nagbago siya ng plano na sundan ang sasakyan ni Roman. Habang nasa daan, lumabas si Roman para patayin si Nazir pero sa huli ay nabaril siya. Hiniling niya kay Tom na magpatuloy sa base habang tumalon siya palabas ng sasakyan para harapin si Nazir at pigilan siya. Napatay siya ni Nazir at patuloy na sinusundan si Tom. Nakitang nilang mamatay si Roman at kailangan nilang magmadali para makarating sa base. Pagkalipas ng ilang sandali, si Nazir kasama ng kanyang mga kaalyado sa Taliban ay pinalibutan si Tom mula sa magkabilang banda.
Kung iyong nagustuhan ang mga video na ito mga ka-recaps, huwag kalimutang isubscribe at mag-like and share sa channel na ito upang ikaw ay updated sa mga movies.
Napasabog nila ang sasakyan ni Tom nang makalapit sa bakod ng kanilang base.
Maraming salamat po.
Inutusan ni Nazir ang kanyang mga kaalyado sa Taliban na huminto at bumaba para hulihin si Tom. Lumabas si Tom sa kanyang nawasak na truck at hinarap si Nazir pero agad din niya itong nabaril sa leeg.
Gayunpaman, nang makita nilang napapalibutan sila ng mga kaaway, si Tom at Mo ay tinanggap na ang kanilang kapalaran at nagpaalam na sila sa isa't isa. Tumaas ang tensyon sa CIA office at gumawa ng isang malaking desisyon ang chief. Wala na siyang pakialam sa kanyang trabaho at otoridad at inutusang bombahin ang mga sasakyan ng Taliban para iligtas sina Tom at Mo. Di nagtagal ay binomba ang lahat ng mga Taliban at naubos silang lahat. Ngayon ay dumating ang ilang sundalo para iligtas sila at dinala sila sa airstrip kung saan hinihintay sila ng mga British force. Agad silang sumakay sa eroplano at labis na nabigatan ang isip ni Tom sa mga nangyari. Ang mga mukha nina Oliver at Roman ay nananatili sa isipan nina Tom at Mo pero alam nilang kailangan nilang magpatuloy at umuwi. Nangako si Tom kay Mo na babalik sila sa Afghanistan para hanapin si Fatima. Natapos ang pelikula na matagumpay na nakabalik sina Tom at Mo sa United
Kung iyong nagustuhan ang mga video na ito mga ka-recaps, huwag kalimutang isubscribe at mag-like and share sa channel na ito upang ikaw ay updated sa mga movies. Maraming salamat po.